Church wedding and team song and video coverage, lahat ng yan dapat meron sa kasal ko. Kasi sa totoo lang, ladies, feeling ko ako talaga mauna sa atin ikasal.
Day, dapat ang pangarap inaayon sa ganda.
Mga kaibigan ko ba talaga kayo? Basta, dapat present tayo sa kasal ng isa't isa. Beautiful! Celebrity gown!
Oo nga, Day! Ang ganda ng gown ni Charlene Gonzalez na white, off-shoulder, princess cut na pinulay pa from New York! Ang ganda!
Uy, alam nyo, mas maganda yung kay Sunshine Cruz, Eric Pineda yun. Tingnan mo, oh, may gossamer veil pa yun, oh. Oh.
Wow. Wala yan sa gown ni Rufa. Kinabog nilang lahat. Try pa lang, anim na metro na.
Alam nyo, tapos talaga yung laban nung lumabas si Lucy Torres dahil kahit naka-spaghetti gown siya, ay, tadtad naman siya ng Swarovski crystals all over.
Hmm. Kailan kaya tayo makakapagsuot ng ganyang kagandang gown, no?
Gown agad? Maghanap muna kaya kayo ng groom. Ni boyfriend nga wala tayo eh.
Day, alam mo, not to offend, kung ano yung kinasakto mo, yun yung kinabongga ng kapatid mo. Hmm.
Goldie, Goldie, ireto mo naman ako sa brother mo.
Excuse me, akin siya.
Hindi pwede.
Akin siya. <laughs> Akin siya.
Akin!
Akin!
Akin! Akin! Ah!
Eh di, sa inyo na.
Ha? Rocky! Ano ba? Mag-ingat ka nga!
Oh, ate, pasensya ka na.
Ano ba yan?
Ito naman kasing kakampi ko, hindi sinalo eh.
Okay lang yun, Rocky. Basta kapag na-fall ako, catch mo ko, ah.
Heh! Alam mo, Rocky, kasing lakas ng tama ng bola yung tama ko sa'yo.
Anong pol-pol? Tama-tama kayo dyan. Ang haharot ninyo! Miss Sumiling, Miss Manalon, come to my office now!
Ah!
Matanda na kasi yung teacher natin na yun eh. Matandang dalaga.
Eh, wala namang masama kung maghanda sa buhay mag-asawa.
Sabi ng kinse anyos na dalaga.
Hoy, mga day! May kinakasal. Mag-usi tayo? Tara!
Ako na ko, Eden!
Pag may height, ako yan!
Eden! Alphabetical order na lang kaya! Ako na!
Woo!
Sino kayo?
Sana, ganun din kaganda yung wedding ko.
Basta ako, Day. Dream ko makasal sa isang magandang simbahan.
Ako, wala pa ako naiisip. Basta ang theme song ko, ikaw ang Miss Universe ng buhay ko.
Ako, gusto ko may pa-video coverage para ma-preserve ko yung memories.
Church wedding and theme song and video coverage, lahat ng yan dapat meron sa kasal ko. Kasi sa totoo lang, ladies, feeling ko ako talaga mauna sa atin ikasal.
Day, dapat ang pangarap inaayon sa ganda.
Mga kaibigan ko ba talaga kayo? Basta, dapat present tayo sa kasal ng isa't isa.
Okay.
Dahil Bicol Ladies Forever, di ba?
Bicol Ladies Forever!